Buenos noches, damas y caballeros. The attack by Pastor Apollo Quiboloy and perhaps aided by DDS forces on the integrity, credibility, and political clout of Senator Risa Hontiveros is actually a political move. It is really an attack on the political chances or the political plans of Senator Risa Hontiveros to run for president in the 2028 elections. This early, Risa has admitted that it is among the matters that she is looking into. In fact, that she admitted that she's open. She's open to the possibility of running for president in 2028. And now there are already talks that Risa Hontiveros, Bam Aquino, presidential and vice presidential team can really rock the 2028 election. Apart from Sara Duterte, Risa Hontiveros now appears to be the strongest among the possible political contenders in 2028. No wonder that this early, she is already being attacked, being demolished. This is actually a political demolition job. Although we can also say that Quiboloy, in his attack against Sara, can have multiple benefits. So yan po talaga, ito po talaga ay isang political play. Ngayon pa lang po, ginigiba na nila si Sara, si Risa Hontiveros. And we can only assume, based on analysis, that the one who gains to earn most is Vice President Sara Duterte, who is doing everything, who is moving heaven and earth to gain the presidency para maresbakan niya yung mga Marcoses and also to regain power for China. Ngayon nakikita nyo na na halos lahat ng mga DDS, ha? Halos kahit si Robin Padilla, may mga postings na sinasabi na dapat mag-neutral tayo. So, that makes us wonder, hindi kaya pumapasok na yung China money and in exchange ay instructed sila para bulabugin ang Marcos administration relative to the West Philippine Sea issue or yung ties ng Pilipinas sa Amerika. Ngayon, meron nang nagdadala ng mga missile ang Amerika dito sa bansa, something that is very much opposed by China. And syempre, takot na takot ang China kasi kung may missile tayo, hindi lang tayo basta-basta pwede nilang atakihin. Meron na talaga tayong deterrence kahit hindi sa atin yan. Kaya ngayon pa lang nagpe-flex na sila. So kung masurvive ni Sara, as we blog earlier, at ganito rin ang takot ni former Senator and now Congresswoman Leila de Lima, kung masurvive ni Sara ang impeachment at hindi rin siya o masurvive rin niya or hindi pa mailalabas ng ICC yung arrest warrant sa kanya for crime against humanity, then she could be the strongest political contender in the 2028 elections kasi meron na siya machinery, andyan na yung DDS, at meron rin siya, well, kung tama yung sinabi ni Attorney Kristina Conti na mga pwede umabot ng 1 trillion ang nakulimbat nila sa criminal activities nila dito during the Duterte presidency and beyond, kasi kasama pa yung mga confidential funds ni Sara, then aided by Chinese money, pwede talaga they may be able to have the biggest campaign funds in 2028. At dagdag pa dyan yung old political network ni Duterte. Nakita nyo naman, kahit papaano naipasok nila si Rodante Marcoleta at yung natatalo na sana sa survey, si Imee at si Camille Villar ay naipasok rin nila. So may power pa talaga sila. So kung masurvive nga ni Sara yung impeachment and also the ICC arrest, then She will be the strongest. At sino ba ang pwede lang mag-challenge sa pera at saka sa political connections niya? And I believe, just looking at the trend, reviewing the trend of the 2025 senatorial elections, kung saan nakita natin yung Akbayan Party List ni Risa Hontiveros getting the number one na, the number having the biggest showing sa party list election, then and also yung pagiging number 2 ni Bam Aquino at number 5 ni Kiko Pangilinan, kahit wala silang pera, wala gaano mga mahina ng machinery ng Liberal Party, pero they were catapulted by what we call protest votes ng mga tao na sawang-sawa na rin sa mga Duterte, sawang-sawa na rin sa mga Marcoses, kaya binoto nila yung opposition. And with President Marcos ngayon, nakikita natin na mahina pa rin talaga yung effort para to improve the lives of the Filipino people. Then it is safe to assume na mas lalong maraming mga kahit mga Marcos loyalists ang magdi-disappoint at hindi naman nila masikmura na maibigay yung boto nila kay Sara Duterte or mga DDS candidate. Siyempre, ibibigay nila na lang nila yan to tinatawag nila na neutral candidate, na independent candidate. And that is Risa Hontiveros and Bam Aquino kung ito ang magiging strongest political tandem. So kumbaga marami rin, kumbaga kahit may pera, kahit may network, kahit agresibo, kahit backed by Chinese money pa, pero kung namulat na rin yung mata pati mga bobotante dito sa bansa, then they will go for a Risa Hontiveros to fight the Chinese return, to fight the return of the Chinese influence and power over our leaders. So lalo na if Risa Hontiveros during her campaign, and siguro tayo rin, we will offer her free PR support. Magbo-volunteer tayo kung tatakbo yan dalawa. So Si Sara ang pwede si Risa Hontiveros ang pwede makabigay ng counterforce kay Sara. Kumbaga marami rin nga tayo nakita ng mga kandidato ni President Marcos na gumamit talaga ng ayuda, limpak-limpak, bilyon-bilyon na ayuda. Pero talo pa rin sa eleksyon. Dito lang sa Marikina, gano'n nakita natin, ha? Sa yung vice chair pa ng Appropriations Committee, limpak-limpak ang ayuda, pero talo pa rin. So, kumbaga nagsasawa na rin ng Pilipino at alam rin nila na dirty money yan ginagamit at ayaw na rin nila na maimpluwensyahan sila. Kumbaga, tatanggap sila ng pera pero iba iboboto nila. So lalo na kung si Risa Hontiveros ay gagamitin yung campaign slogan niya, yung to fight for Philippine independence from China. Samantala itong si Sara Duterte will also campaign for ito yung sinasabi niya ngayon, yung foreign policy niya na independence, neutrality, which is impossible naman sa sitwasyon ngayon kasi kung kumbaga sa tao, no man is an island, ganun rin ang mga bansa sa mundo. Nakikita natin yan sa gera ng China, ng Russia at <laughs> itong bansa na inaaway niya. <laughs> Nakakakwan na si Vat, nakaka seniors, hindi pa naman senior. <laughs> Nakakakwan na. So nakita rin natin ito sa gera ng Israel and Iran, na yung Iran, yung mga allied countries niya, mga Pakistan, China, Russia. Samantala itong Israel back up by the US, back up by EU countries and also some Islamic countries like Saudi Arabia and Qatar. Ha? So yan, Russia and Ukraine pala. Nakita natin yung Ukraine back up by NATO countries and even the US. And ito naman <laughs> Russia back up by Iran and to some extent China. So ganun talaga kahit yung mga superpower countries ka humihingi ng tulong sa mga allied countries nila tulad nung yung Russia na ginagamit yung mga drones ng Iran.
ha, to hit Ukraine. So kung mga ito mga superpower naghingi ng tulong, nagko-call a friend sa mga ibang bansa, Pilipinas pa kaya? Kaya bistado na talaga yan yung neutral foreign policy ni Sara Duterte. In the end yan, hindi naman yan talaga neutral, kundi China yan. So this issue will become a very major electoral issue, and with that issue at play in the 2028 election, Filipino nationalism and Filipino patriotism may become the driving force to enable, ha, Risa Hontiveros, kung siya ang mapiling presidential candidate, it may propel her to the highest position in the land. So yan po ang nakikita natin na political game ng mga Duterte at ni Quiboloy. Of course naman, on the part of Quiboloy, since malakas ang kaso laban sa kanya, so nakakulong pa rin siya by 2028. Pero siguro nakikita niya na kung ma-elect presidente si Sara Duterte, baka mapardon siya, mapardon siya. So, yan na lang ang pag-asa niya. Kaya nagsanib puwersa sila para sirain itong si Risa Hontiveros. Sirain itong si Risa, i-demolition job ito at maraming maraming benefits ito kay Quiboloy. Isa, masisira na niya si Risa Hontiveros at baka makakuha siya ng pardon kung naging presidente na si or baka pwede pa, kung hindi pa tapos ang kaso, baka pwede pa ma-dismiss ang kaso laban sa kanya, maimpluwensya nila yung korte, yung Court of Appeals, yung Supreme Court sa issue sa kaso ni Quiboloy. At pwede rin yun na kung pwede rin masira niya or mabili niya lahat o ma-pressure niya lahat yung ibang mga witnesses, lalo na yung si alias Amanda. Baka mag-back out pa yun. So pwede rin ma-dismiss yung kaso sa kanya, ha? Kung ang main complainant mag-back out or pwede rin Ginagamit rin ito ni Sara para pang distraction diyan sa impeachment case sa kanya, sa impeachment complaint sa kanya sa Senate of the Philippines at also yung incoming trial ng tatay niya sa ICC kung saan halos palpak sila sa mga motion and petitions na pinapailan nila. So pan-distract ito sa mga yan. So maraming maraming benefits, pero the biggest beneficiary dyan sa demolition job kay Risa Hontiveros ay talaga itong si Sara Duterte. So yan po ang unang part ng vlog natin. Ang second part naman, gusto ko lang i-report sa inyo, lalo na yung mga supporters ni Risa Hontiveros na naglabas na po ng statement si Risa denying as falsehood, ha, yung witness na bumaliktad. Sabi niya, kasinungalingan ang mga alegasyon ngayon mula sa nagpakilalang dating testigo sa pagdinig ng Senado ukol sa krimen ni Pastor Apollo Quiboloy. Ha, sabi niya, sangkaterba ang ebidensya nila sa kaso at lahat ng ginawa nung bumaliktad na witness ay kwan lang, gawa-gawa ng pahayag lang. Ha? Sabi niya, lahat ng mga witnesses ay freely and voluntarily nag-offer ng testimony nila. Baka planted spy yun ni Quiboloy, ha? At sabi niya, lahat yan ay may paper trail, o yun, may resibo and readily corroborated by multiple agencies and officials. Ha? Sabi niya, handa rin kami ilabas ang iba't ibang screenshots at video sa tamang panahon. So meron din sila mga screenshots at video siguro sa communication nitong witness sa kanila. Sabi niya, we have reason to believe that this individual has been coerced or paid off to derail the ongoing criminal proceedings against Quiboloy and disturbingly threaten my staff and the witnesses who spoke out against Quiboloy's heinous crimes. Ha, sabi niya, ganyan sila kadesperado. We are preparing our serious legal response against this act of harassment and intimidation. Hindi namin palalampasin ang mga nasa likod ng pananakot na ito. So kasama na dyan, ha, tiyak talaga ang kampo nila Sara Duterte. So yan po ang update natin sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching. Thank you for joining me in this pre-recorded vlog. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.